Ang mga hula hinggil sa pagdating ni Propeta Muhammad ay mga katibayan sa katotohanan ng Islam para sa mga taong naniniwala sa Biblia. Sinabi ni Moises na ang Diyos ay nagsabi sa kanya, "Magsusugo ako ng isang propeta mula sa kanilang mga kapatid. Ilalagay ko ang aking salita sa kanyang bibig at kanyang sasalitain ang lahat ng aking ipag-uutos. Kung sino man ang hindi makikinig sa aking mga salita na sasalitain ng propeta sa aking pangalan, ako mismo ang tatawag sa kanya upang managot." Deuteronomy chapter eighteen verse eighteen to nineteen. Mula sa mga taludtod na ito ay aming ipinapasya na ang propetang isinugo sa hulang ito ay may ganitong tatlong katangian. Na siya ay propetang katulad ni Moises. Na siya ay nagmula sa mga kapatid na mga Israelita, ang mga Ismaelita. Na ilalagay ng Diyos ang kanyang salita sa bibig ng propetang ito at kanyang ipahahayag kung ano ang ipinag-uutos sa kanya ng Diyos. Ating susuriin ang tatlong katangiang ito sa lalong malalim na pag-aaral. Una, ang propetang katulad ni Moises. Mahirap makatagpo ng dalawang propeta na halos magkatulad gaya nila Moises at Muhammad. Mapasa kanila nawa ang kapayapaan at pagpapala ng Allah. Kapwa silang binigyan ng malawakang batas at pamamaraan ng buhay. Kapwa nakibaka sa kanilang mga kaaway at himalang nagtagumpay. Kapwa silang tinanggap bilang mga propeta at estadista o bihasa sa paghawak ng gobyerno.